Hi guys! Grabe, sobrang init. Saka ang tahimik ng paligid namin pagkatapos ng festival kahapon. Tahimik naman ngayon ang paligid namin. Mm. Pero grabe, sobrang init. Naglalakad ako doon. Titignan ko yung wild berries. Kung hinog na. Kasi nung nakaraan, kulay red na siya. So, babalikan ko. Sobrang ingay kahapon. Ngayon naman, sobrang tahimik. O, walang halos mga tao sa daanan. Pero ang init talaga. Bahay ng tiyuhin ni Asis. Bahay din ng tiyuhin ni Asis. Sila yung may-ari ng bulaklak. Ito yung panganay ng panganay sa magkakapatid ng papa ni Asis. Itong bahay nila. Oh, ang ganda ng flower. Ang ganda. Ayan, bahay din ng tiyuhin ni Asis. May wild berries dyan. Titignan ko kung ano, hinog na ba. So, ito yung wild berries, guys. May mga maliliit na bunga. Hindi ko alam kung nakikita nyo ang liwanag kasi. Ayan, o. Oh. Maliliit nga lang yung bunga niya. Hmm. Pero ito yung sinasabi ko sa inyong wild berries. So, ito na yun, guys. Nakabalik na ako dito sa bahay. Ito lang yung hinog sa wild berries na na-harvest ko doon. Ang liliit nga lang. Hapon na naman, guys, dito. Ayan si Asis. Sinundo niya yung mga kambing.
Tagasundo na siya ngayon ng kambing. <laughs> Wala pa kasi yung mama niya. Di namin alam kung nasaan nagpunta. At may sumusunod na itim na kambing. Kambing to ng kabilang kambing ng tiyuhin ni Asis yung black. Sumusunod sa kanila. At itong aso namin, galit na galit naman eh. At yan guys, malalaki na rin yung mga mais namin. Ang bilis nilang lumaki. Kahit yung mga kalabasa na itinanim. May mga kalabasa itinanim dyan nung mama ni Asis eh. Malaki na sila. Yan. Bagtas-bagtas lang sa hapon. Kasi sa tanghaling tapat sobrang init na. Pero sa pagganitong oras, okay. Medyo malamig-lamig yung hangin. Pero kanina talaga sobrang init. So yun lang yung ganap ngayong araw na to guys. Yun lang naman nangyari sa akin sa araw na to. Maghapon ako sa may kwarto. Kasi medyo sumasakit ang tiyan ko kanina. At saka nag-live kasi kanina si Kabayan, yung si Melody, na taga Doha, Qatar. Nag-live siya kanina, nanood ako kanina sa live stream niya. So ayun, kung mapanood mo ito sis, hi sis Melody. So yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!